Lakad muna tayo guys, no, papunta doon sa akin motor kung saan pinarking ko. Ang daming nakaparking dito guys, no. At kaya actually guys, no, katatapos lang ng ulan, no. Napaka hindi namang medyo malakas din, no. Talagang mababasa ka. Bompa, no. Hindi pa ako nag ano. Ayan, no. Umaambon pa siya, no. Ngayon ay anong bang oras na? two thirty ng hapon guys, no. Alright. Ito, umuulan, umaambon. Dito tayo. Wow. Wow, two bar na lang <laughs> ang aking gas. At buti na lang huminto yung ulan guys, no. Malakas din yun, oh. Talagang mababasa ka doon kung talagang sinugod mo. Ang dami mga nagmumotor, ah. Ayan. S M, bye bye S M. Ayan, no. Ngayon guys, no, Angeles yung destinasyon natin. Malakas ng ulan dito guys, oh. Bumabaha yung highway. Oh, baha talaga. <laughs> Hindi talaga ano, talagang bumabaha. Ang ganda nitong owner jeep na to, ah. Cute, oh, cute. Taas pa ng clearance, oh. Pwede pang rough road, pambundok. Ngayon ay twenty-four guys, so mamayang hating gabi papasok na yung twenty-five, yung Christmas Day. <laughs> Uh, di ba guys, twenty-four ngayon. So mamayang hating gabi, midnight, papasok na yung twenty-five, yung Christmas Day.
Ang saya-saya. <laughs> Ito pa ang Big Philippine Rabbit. Dito dati yung ano nila o dyan. Terminal. Ay, ewan ko saan yung terminal nito ngayon. Ang Philippine Rabbit na to. Ayun, malakas talagang ulan dito oh. Akala ko sa S M lang, bandang Clark lang yung uh, ulan guys, no? Lahat pala. Ay, um, oh my God. Ayan guys, napadaan na naman tayo dito. Sa unahan. Mag U-turn. Bakante ditong lote oh. Mahal to pag ibinenta. Dito na tayo lulusot ba? O doon pa rin? Dito na. Dito na tayo sa highway talaga, no? Ano talaga. Nakaiwas na tayo sa traffic traffic. Malapit na. Ilang oras na lang ay sasapit na yung Christmas Day. December twenty-five. O lang ay sasapit naman yung New Year's Day. Groceries. Yan, oh guys. Yan. Sarap dyan umasyal. Mahal ang mga paninda dyan eh. Home K Mart. <laughs> Ayun naman yung Lala Garden Cafe. Cafe Cape Bakery. Ay, bakery pa pala dyan, no? Puro tinapay siguro yan. Laki naman. <laughs> Lala Garden na yan. Stoplight pa tayo ah. Alright, dito na tayo guys. Wala man ulan ata dito. <laughs> Wala man kanina pa. Nauna nandito guys, no? Kasi ito yung tuyo na yung highway oh. Oh, dahil sa sobrang init ng panahon ng pag-ulan, siyempre guys, no, mabilis matuyo yung tubig, no, sa, lalo pa sa semento. Sa sobrang mainit yan eh.
So ayun guys, andito na tayo, no. Madalang lang ako dito dumaan pag araw. Puro ako dadaan dito, puro gabi guys, no. Wow ha. <laughs> At magpapaalam na po ako sa inyong lahat. Hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat. See you, see you next vlog po. Bye bye, bye bye.